Hello, hello, hello. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Today is August twentieth, seven fifteen in the morning, and welcome to another edition of Pambansang Kagawad. Magandang magandang, a pleasant day to all of you. Um, kagabi, marami na namang tumawag sa akin sapagkat nagpalabas ang uh, Supreme Court ng announcement na pinapatawag na nila sina Executive Secretary Lucas Bersamin, members of Congress, siguro yung mga authors or yung legal team ng Congress at saka mga legal team ng Malacanang. And I'm sure in a few days or a few weeks, uh, well represented naman ng gobyerno. Uh, yung Solicitor General's Office eh magsasalita din sa Supreme Court in defense, of course, doon sa Republic Act twelve two thirty-two, yung pong uh, fixing of terms ng mga barangay officials. At marami nga pong nagtatanong sa akin, tuloy na ba ang eleksyon? Well, uh, okay, balik, balik muna tayo sa proseso. At uh, I appreciate every comments, I appreciate every question, at saka syempre yung mga tumatawag sa akin ng hating gabi, <laughs> eh na-appreciate din po natin yan. Ano? Boss po natin kayo. So, ang tanong ko eh, ano bang eleksyon ang sinasabi ninyo, yung December one, twenty twenty-five? Kasi kung tatanungin ninyo ako a few months ago or a few weeks ago, pag tinanong niyo po ako kung tuloy ba ang eleksyon, sasabihin ko yes, tuloy ang December one, twenty twenty-five simply because wala pang napapasang batas para amendahan ang Republic Act na iyon. Pero ngayon po na meron ng Republic Act twelve two three two, eh ang umiiral ngayon ay November two, twenty twenty-six. Ayan na po ang bagong batas natin. Wala na po yung December one, twenty twenty-five. So kung tatanungin niyo po ako, tuloy ba ang eleksyon? Sa ngayon, yes. Kagaya ng sinasabi ko noon, sa ngayon, December one, twenty twenty-five, yes, tuloy sapagkat wala pang batas. Ngayon, may bago ng batas, papasok tayo sa proseso, eh tuloy ba? Yes, November two, twenty twenty-six. Pero may kulatilya, ngunit naka-hold po ngayon lahat yan. Kagaya na naka-hold, nakabinbin na tanong, papasa ba ang Republic Act twelve two three two para ma-amyendahin December one, twenty twenty-five? Ito naman, ang mas mainam na tanong ay magiging constitutional ba yan or unconstitutional? Kasi doon malalaman ninyo kung tuloy ang eleksyon o hindi. Okay. Nasa Supreme Court na po iyan.
Kaya po pinatawag sina Executive Secretary Lucas Bersamin, siguro members of Congress, baka yung mga authors magsalita sa Supreme Court, at saka yung mga legal team ng Malacanang and uh, I'm sure the Solicitor General of the uh, government would, kasi yun ang defense lawyer ng, yun ang trabaho ng Solicitor General eh. Sila ang defense lawyer ng gobyerno. Eh, it is a normal process kasi para bang nagulantang yung mga iilan na nagsasabi na meron pa nagpapadala sa akin ng mga screenshots na yung usapan ng iba eh hindi na raw pinansin ang bagong panukala at tuloy na tuloy na raw yung December one, twenty twenty-five. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yon at kung bakit kayo, you know, na, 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 nalilinlang sa ganon. Sapagkat hindi pa pwedeng hindi pansinin ng Supreme Court yung bagong batas. Kaya ho pinapatawag ng Supreme Court yung mga gumawa ng batas is simply because pinapansin nga nila yung batas. It is up for the government, Congress, Bersamin, et al. Na depensahan nila kasi merong petisyon si Attorney Mac na unconstitutional daw po yan. So magsasalita po sila, quite normal pagsasalitain. Para tayo nasa lupon o meron sa yung sinasabi unconstitutional ka daw, anong masasabi mo yon? Siyempre magsasalita sila, hindi kami unconstitutional. Simply because blah blah blah, yun po yung pinag-uusapan natin lately, kung constitutional or unconstitutional. After po nila, pagsasalitain nila oral arguments naman ni Attorney Mac. And I don't even know, and maybe in a few days, malalaman natin na in a few weeks from now, merong mag-i-intervene. Most probably in behalf of uh, government, at sasabihin niyang constitutional yan. So, that's another lawyer na pwedeng uh, magbigay ng kanyang oral argument once na mag-file din siya ng sarili niyang motion or petition. So, ano nang tanong? Kasi ang mahalagang tanong sa inyo, alam ko po, eh, tuloy ba o hindi? So, ang pinag-uusapan na natin, tuloy ba ang November two, twenty twenty-six? Okay, ito po yan. Pag dineclare na constitutional ng Supreme Court, kaya po sumasagot ho ako sa inyo, wala pang desisyon yung Supreme Court. Pag dineclare ng Supreme Court na, okay, ang decision ng Supreme Court, eh, Republic Act twelve two three two is constitutional, tuloy. Tuloy ang November two, twenty twenty-six. Ang iiral po ay four years, three terms. Yan po ang mga paglalabanan ninyo. Okay? Diretso termino, first term, pwede tumakbo, second term, may third, may third term pa. Last term, hindi na po pwede. Hanggang November two na lamang po kayo. Pero pwede kayong tumakbo sa ibang posisyon. Yan.
Pag ang desisyon ng Supreme Court ay unconstitutional ang Republic Act twelve two three two, yan, iba ng usapan yan. Babalik tayo sa dati. Ang iiral ngayon ay December one, twenty twenty-six at ang iiral ay three years, three terms. Balik tayo sa old law. Kags, kailan magdidesisyon ang Supreme Court? Yan ang pinag-uusapan natin. Pero maganda po yung nangyari kahapon sapagkat pinatawag na po ng Supreme Court yung magdidepensa sa Republic Act twelve two three two sa fixing of terms. Pinatawag niya, ibig sabihin nag-umpisa na. Hindi lang natin alam kung magbibigay sila ng written argument o oral argument. Nasa kanila po yun. Pero pag pinatawag kayo ng Supreme Court, you will have to go there and present your case to the Supreme Court. Sa mga justices, kaharap niyo po yung mga justices. Ganun din po kay Attorney Mac, and then they will make a decision. So yung mga justices po, uh, botohan po yan, demokrasya na naman. So kung sasabihin sa akin na, well, napapabilis, Kagawad Butch. Yes, yes. Uh, sa tingin ko, nagtaka ako kasi ngayon pa lang. Kasi ang final ni Attorney Mac is uh, urgent motion. So pag urgent motion, dapat talaga, well, depende pa rin sa Supreme Court. Kasi pag-aaralan pa nila lahat yan eh. So halimbawa, Kags Butch, yung sinasabi mo October one na filing at saka yung sinasabi ni na filing of uh, Certificate of Candidacy, aabot ba doon? Hindi ko po masasabi kung aabot po tayo ng October one kung yung desisyon ay before October one. Sana. Kasi kung ang desisyon eh halimbawa constitutional, eh wala na tayong pag-uusapan sa October one. Ah, sabi ng COMELEC, pagka October, dating ng October, eh magre-resume sila ng kanilang uh, B S K E registration for November two, twenty twenty-six. So October yan up to July. Pero kung before October one, nakapagdesisyon ng uh, unconstitutional, October one filing na yan. Kasi lagi naman filing na of uh, the Certificate of Candidacy ninyo, mga kagawad tsaka mga kapitan. Huwag ho kayong mangambala dahil lagi naman sinasabi ni Boss George na handa naman sila at tuloy pa rin naman daw ang paghahanda nila. Okay? Paano naman, Kags Butch, kung hindi umabot ng October one? Okay, yan ang magandang usapan because tinanong natin si Attorney Agra. Uh, sinabi niya na baka mausog ang eleksyon. Kung unconstitutional yan, ha?
Kung maaalala ninyo, mga a year ago, sinabi ko na rin po yan, yung twenty twenty-six. Kasi sinabi ko noon na malamang palitan nyo ng Kongreso na twenty twenty-six yan para wala na tayong masyadong away. Kompromiso sa lahat. So, nangyari nga po yun. Sinabi rin po natin na pag, dahil din pag, baka hindi din umabot yung decision ng Supreme Court eh. So malamang kung unconstitutional at itutuloy nila yung December one at sasabihin ng COMELEC na teka muna, teka muna, medyo okay, prepared nga kami. Pero hindi naman ganun kasi lumampas kayo na October one eh. Filing pa, magre-reset tayo ng schedule. So the Supreme Court has the, uh, will give the authority to COMELEC na i-reset yung schedule para bang yun nangyari nung huli, ng twenty-two twenty-three. Uh, ni-reset lang naman yung election, kaya kayo naging two years lang eh. Dapat, dapat sa inyo na-extend yung time na yun, kaya lang naging unconstitutional. Kaya, na, naudlot, na naging two years lang po kayo. So yun ho ang kinaharap nating proseso. Uh, ingat pa rin sapagkat, uh, well, karapatan naman ng mga ibang vloggers saka karapatan ng mga ibang F B page na magsalita ng kanilang opinion. Pero ako lang naman eh, ang sinasabi ko na naman sa followers natin at saka sa mga tagapakinig, mga viewers po natin, maraming salamat sa inyo na always follow the process. Ang proseso ngayon, ang tinatanong natin kung magtatanong po kayo, unconstitutional o constitutional ba yan? Undergoing po yung ating usapan. Ongoing po ang ating pong usapan dyan. Lagi po tayong uh, nagsasabi kung ano yung lamang o hindi, kagaya ng last vlog ko. No? Uh, yung kay Attorney Agra, uh, anuhin natin yan, uh, susuriin natin yan in the coming days. So, uulitin ko. Ang tanong na lamang ngayon sa Republic Act twelve two three two is, constitutional ba yan or unconstitutional? Kung constitutional po yan, ha, tuloy ang eleksyon sa November two, twenty twenty-six, four years, three terms. Ang paglalabanan, okay ang batas, sabi ng Supreme Court. Pagka unconstitutional yan, sabi ng Supreme Court, hindi okay ang batas. Balik tayo sa dating batas, balik tayo sa dating date, December one, twenty twenty-five, three years, three terms, old law. Pero kung hindi umabot at uh, medyo nahuli ang desisyon, well, baka ma-move. Maybe pinakamaganda niyan is siguro October din, para eksaktong three years kayo. October twenty twenty-three. Ano ba naman yun? Ah, October twenty twenty-three. October twenty twenty-six. Diba? Ano ba naman yun? So, uh, hindi nyo kinakailangan maging emotional. And please, iwas ng uh, pangiinsulto sa F B page. Uh, huwag niyong insultuhin yung mga nakaupo. At yung mga nakaupo naman, huwag kayong magtutya na talunan. Ay, hindi magandang usapan niya. Nasa proseso na po tayo. At uh, maganda na yung mga usapan natin. Ang hinihintay na lang natin ay ang arguments sa Supreme Court and ang kanilang magiging desisyon Hopefully, A S A P. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po mga kabarangay.